Pokwang, sumali sa EXpecially for You, sa It's Showtime. Si Pokwang, ang kilalang komedyante at aktres, ay lumabas kamakailan sa segment na EXpecially for You ng noontime show na It's Showtime, kung saan nakilala niya ang kanyang bagong kaibigan na si Richard. Matapos maging single ng tatlong taon, sumali si Pokwang sa segment noong Agosto labimpito, kasama ang kanyang panganay na anak na si Mae. Magkasama nilang pinili si Richard mula sa tatlong pagpipilian. Birong sinabi ni Pokwang na sumali siya sa segment dahil nire-renovate ang kanilang bahay, pero sa seryosong tono, ipinahayag niya ang kagustuhan niyang magkaroon ng pagbabago sa kanyang buhay. Magdudulot kaya ng kaligayahan ang bagong koneksyon na ito para kay Pokwang? Ibinahagi ni Mae na matagal na niyang hinihikayat ang kanyang ina na sumali sa pag-asang makakahanap si Pokwang ng makakasama sa pagtanda. Ito ay humantong sa isang emosyonal na usapan tungkol sa dating relasyon ni Pokwang kay Lee O'Brian, isang American actor na ama ng kanyang bunsong anak na si Malia. Bagaman hindi nila pinangalanan si O'Brian ng direkta, ibinahagi ni Pokwang ang emosyonal na hirap na kanyang hinarap sa kanilang paghihiwalay. Makakatulong kaya ang bagong kabanata na ito sa buhay ni Pokwang para maghilom mula sa nakaraan? Nang tanungin kung bukas pa ba siyang makipag-date muli sa isang foreigner, pabirong sinabi ni Pokwang na dapat kumpleto ang mga papeles, na tila tumutukoy sa mga legal na isyu ni O'Brian noon. Sa kabila ng magaan na usapan, naging emosyonal ang kanilang pag-uusap, habang inaalala ni Pokwang at Mae ang mga hamon na kanilang hinarap at kung paano lumakas ang kanilang samahan mula nang sila ay naghiwalay. Paano kaya nagbago ang relasyon nila bilang mag-ina sa gitna ng mga pagsubok na ito? Nagtapos ang segment sa positibong tono, kung saan pinili ni Pokwang si Richard, isang chef, bilang kanyang date. Napuno ng excitement ang sandaling iyon habang inaasahan ng dalawa ang mas lalo pang pagkilala sa isa't isa. Maaaring ito na ba ang simula ng isang espesyal na bagay para kay Pokwang? Habang nagsisimula si Pokwang sa bagong yugto ng kanyang buhay, sabik na inaabangan ng kanyang mga tagahanga kung ano ang susunod na mangyayari para sa kanya at kay Richard. Magbubunga kaya ng mas malalim na relasyon ang koneksyon na ito, o mananatili itong isang mahalagang pagkakaibigan? Ang oras ang magpapakita kung ano ang susunod na mangyayari.